Papalo!
Hala, nagtantrums!
20 seconds!
Di pa kita pinapalo! Di pa kita pinapalo!
Batang nanay!
Bait! Grow a garden.
Anak, di mo ba napapanood yung ano sa TV?
Ano mo? Hello mga katrop! So this is your boy Jepoy at kasama ko pa rin ngayon ang Team! Ayan na sila, ayan na, ayan na, ingay, ang ingay, ang ingay! Napakaingay, napakaingay! Grabe, napakaingay!
Hi!
<laughs> Kung nagtataka kayo, ba't nga ba kami nakaganto? Ba't ganito yung suot ko? Mukha akong <laughs> Jepoy na bata.
Ano pong gagawin natin?
Oo nga kuya, ba't ako nakaganto?
Gustong gusto mo naman, kurot eh.
Bakit nakadress kayong pang matanda?
Eh kasi nga, kayong lahat, magiging nanay ko kayo mamaya. Boom! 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 Boom!
Nanay? Apat kami nanay mo!
Ah! Ganito kasi, magkakaroon tayo ng competition, friendly competition lang ba? Pagalingan maging nanay. At yung mga nanonood ngayon, yung mga viewers natin, sila yung magde-decide kung sino ang mananalo sa inyo.
Wow! Guys, ha? Panalunin niyo ako!
Boy, walang ganyan.
Ay!
Bawal yan, bawal.
Ah, bawal, bawal, bawal.
Bawal ang ganun, bawal, oh, bawal ang ganun. Ah, bubunot kayo ng number. Tapos, kada number, meron yung katumbas na senaryo. For example, nabunot ni Saysay number 1. Ang nakalagay sa number 1, kunwari, siya yung nanay ko. Tapos, tumakas ako. Tapos, anong gagawin niya kapag tumakas ako? Parang ganun ba?
Ah, kami bahala kung anong gagawin namin.
Oo. Kumbaga, kailangan, pagalingan kayo maging nanay dito.
Okay.
Kailangan ibigay niyo yung best ninyo para maging magaling na nanay.
Sige!
I got you!
Bakit magaling ka bang nanay?
Pwede din.
So, ito na nga, meron ako dito ang mahiwagang gloves ni Nana. Ayan, oh. Ang laman nito yung mga numbers na may katumbas na senaryo na kailangan gawin ninyo, ha? Wala tong daya. Talagang pinag-shake-shake ko. Baka mamaya sabihin ninyo, bias ako eh.
Sana mauna si Shane.
Wala tong daya. O, sino pa na bubunot? Oh. Sige, bunot ka na. Huwag mo muna papakita.
Second. Second.
Huwag mo muna papakita. Oh.
Isa lang, isa lang, dalawa ata sa kanya. Uy, wag mo na buksan.
Oh, wait lang. Huwag mo na papakita. Huwag mo na bubuksan. O ngayon, sabay-sabay kayo. Buksan niyo na. Tingnan natin kung sino yung pang-una. Ay! Pangalawa! Pangalawa! Wait lang! Una si Shane. Ang pangalawa, wait lang. Ito, siya ang una, si Shane.
Pakita mo yung number mo.
Pakita mo yung number mo. Ang pangalawa naman ay si Kulot!
Wala akong
Oh, next, next.
Pangatlo.
Pangatlo. At ang panghuli. Panghuli, panghuli.
Swerte ni Saysay! Gusto mo ba maging pangulo talaga? Ayaw mo? Gusto mo una ka?
Palit tayo?
Ay, bawal palit! Bawal palit! So mga katrops, ang nauna sa bunutan kanina ay si Shane! Ano? Handa ka na ba?
Opo.
Kinakabahan siya.
Kaya mo yan, madali lang yan. Isipin mo na lang, ano, ikaw si mama mo. Kunwari nagkapalit kayo, ganyan.
Magkapalit kayo ng ano, posisyon.
Oo. Basta isipin mo, anak mo ko, no? O ito, number 1 na senaryo. Kunwari, ikaw ang mama ko. Tapos, patutulugin mo ako. Eh, ayoko matulog kasi gusto ko pa maglaro sa labas. Ano yung gagawin mo? Paano mo ako patutulugin? Ano? Naintindihan mo na?
Okay pa, apa.
Ngayon, meron ka lang 1 minute and 30 seconds para gawin yan. Ha? Ang mag-oras si Saysay. <laughs> Yan. Habang hindi pa dito si Saysay, siya muna yung mag-oras. Saysay!
Apa.
Oh, ano, ready ka na?
Oh, pakita mo ha. Pakita mo na.
Apa.
Ready na?
Apa.
Kaya na?
Apa.
Oh, ikaw ang magbilang, Sai.
Nakago na ba?
Oh.
Sabi mo pag go na.
1, 2, 3, go! Tulog ka na.
Permis! Permis!
Doon, doon, permis, permis, doon!
Permis!
Ay, hindi pwede.
Laro kami ni Permis!
Tulog ka muna.
Lalaro kami ni Permis!
Hindi, matulog ka muna para lumaki ka.
Eh, hindi ako lalaki!
Ay!
Malaki na ako!
1 minute! Hindi!
Malaki na ako, mama!
7! Tulog ka na! 6!
Mama, malaki na ako!
Ay! Ay, matulog! 4! Tulog na!
Lalaro kami ni Permis!
Ay! 2! Tulog na!
Ah! Laro kami ni
58 seconds!
Pag ikaw nakalog ni Permis, ha?
Permis eh! Eh, lalaro kami ni Permis eh!
Hindi pwede!
Lalaro lang po kami!
Ayaw matulog, ah?
Bakit di mo siya hayaan, Shane, oy?
Ayaw mo matulog, ah?
Oo nga!
Naano mo yung anak mo? Oh, tignan mo, anong ginagawa niya? Hala, Jepoy, may dala siyang pamalo.
Tulog, tulog!
Hala.
Oy, kawawa naman!
Kawawa naman si
Pinapalo!
Ay,
Jepoy.
20 seconds!
Ay!
hindi pa kita pinapalo, ah? Hindi pa kita pinapalo!
Ba't ang nanay?
Ay!
Bait ah!
Tulog na, tulog!
Paano paluin?
Ay, gusto mag-play!
Tulog na! 3. Hindi pwede mag-play!
20 seconds!
Hindi!
Mag-play lang!
19. Ay, matulog na, matulog! Ay, matulog!
Gusto ko mag-play!
Hindi nga pwede! Hindi!
Play!
Matulog na!
Bakit di mo pagbigyan yung anak mo? Gusto niya maglaro eh.
Hindi siya pwede mag-play! Hindi siya pwede mag-play! Tulog na!
Ah, gusto ko mag-play!
Ay, 4! 3!
3, 2.
Matulog!
2, 1! So, ang pangalawa ko namang mami ito, si Mami Kulot.
Hi!
Ready ka na maging mami ko?
Baba ka. Oo! Dali!
Grabe ko naman. O ganito, no? Ganito ang senaryo mo. <clears throat> Kunwari, ikaw ang mama ko.
Tapos, nagpapabili ako ng laruan. Ngayon, wala akong pera. Paano mo ipaintindi sa akin na wala akong pera, bawal akong bumili? Gets mo?
Gets mo ba?
Gets!
Gets mo ba?
Gets! Gets!
Meron ka lang din, ano, 1 minute and 30 seconds para gawin yung senaryo na yon at ang mag-oras ay si Shane.
Nasi.
Hey!
Ano, ready ka na?
Ready na?
Ready na!
Hey! 1, 2, 3, go!
Tara, matulog ka!
Mami, I want to buy that.
Matulog ka na doon!
Mami, I want to buy... Ba't ka matutulog doon, Mami? Nasa mall tayo eh!
Wala akong pera! Huwag ka matay sa ulo, ha? Doon! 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 Doon!
Mami, wala tayo.
Doon!
Saan tayo pupunta, Mami?
Uuwi na tayo! Nasa lang kita bigyan, nasa lang kita bigyan ng ano, ng laruan.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw mo? Ayaw mo?
Mami!
Hala, saan niya galing yung pamalo niya?
Higa! Higa, higa!
Ba't ako, Mami, ba't ako higa dyan? Nasa palengke tayo, Mami!
Higa! Huwag mo sa ulo, ha?
Ayaw.
Dali! Dali mo!
Bad mama! Bad mama!
Isa!
Pumalo ng bata!
Dalawa!
Gusto lang naman ng laruan ni Jepoy!
Ang galing, ha? May ano pa naman eh!
Hala, kawawa si Jepoy!
May bukas, bukas! Bukas!
Nagtantrums! Hala, nagtantrums!
Tigas ang ulo mo, tigas ang ulo! Tigas ang ulo mo, ha? Pasaway ka, ha?
Nagtantrum si Jepoy!
Ay, ay, ay!
Hala!
Dali na! Dali!
Bye!
Hala, grabe naman ang mama na to!
Bukas, sige, bukas bigyan ng laruan. Bukas na lang, bukas! Bukas na!
Oh, bukas na lang daw, Jepoy!
Bukas na lang, ha? Wala na si mama eh.
Sabi ng mama mo! Oh, wala palang pera si mama mo, Jepoy!
Na! Bukas na lang! Na! Tara, tara, iga mo, iga na!
Ba't ako higa, Mami? Nasa palengke tayo!
Uwi nga tayo, tapos umiga ka na para bukas.
Okay! 1 second!
Bigyan laruan.
2, 1!
Ayaw mo yun!
Oh, bukas na lang daw, Jepoy!
Ha? Tara!
Naka-finish! Okay na!
Ito na ang pangatlo! Ang aking mami pat! Mami! <laughs>
Baby Damulog!
Ang aking mami pat.
Ha!
O, ito na. Ang klaseng tao yun, kulot. <laughs> Sabi niya.
Parang nabalik.
So, kasi yung pangatlo, di ba? Meron ka lang din 1 minute and 30 seconds. So, ito yung senaryo mo. Kunwari, ikaw ang mama ko. At kailangan mo akong patigilin sa paglalaro ng Roblox kasi sumusobra na ako. Di ba? Yung sobrang paglalaro ng iPhone, ganyan, iPad, ng mga gadgets, nakakasakit sa mata, di ba? Lalo na sa mga bata. Anong gagawin mo para patigilin mo ako?
Ay.
Alam mo na gagawin mo?
Hindi pa, pero kakayanin. Bahala na. Bahala na. Bahala na.
Game, ready na ba?
Ready na.
Magbilang ka, Shane. Si Shane pa rin yung mag-oras.
1!
Alis muna ako sa sina.
Mabala ka, sige, gawin mo nang gusto mong gawin.
Okay, ready na?
Yeah.
1, 2, 3, go!
<laughs> Roblox ako.
Roblox ako.
Anak!
Ha, Roblox.
Kain ka na doon. Oras na.
Ha, Roblox ako, mami.
Oras na, oh, 1 p.m.
Roblox.
na, anak.
Grow a garden.
Ano yan?
Grow a garden.
Anak, di mo ba nakikita yung ano sa TV?
Ano
Sa pag-cellphone ng ano?
Ano?
Ng madalas?
Mami?
Nakakasakit sa mata, pwede kang mabulag.
Ah!
Okay, 1 minute.
Mabubulag ako?
Oo!
Eh di...
Kaya tama na muna yung cellphone, kumain ka na muna.
Roblox ako, Roblox.
O, ganito na lang. Finish mo muna yung food mo, tapos bibigyan kita ng isang oras para maglaro.
Roblox, Roblox. Roblox pa rin ako, mami. Roblox.
Okay, sige, ganito na lang. Kapag binigay mo sa akin yung cellphone mo, bibigyan kita ng pera, ng toy.
Yun na!
Toy!
Toy, ah! Yun na! Yun na!
Bibigyan kita ng toy.
Wait lang, anong tawag dun sa ano, dun sa pambili, eh, sa Roblox, yung pera doon? Anong tawag doon?
Trillion.
Hindi, yung ano, yung pinapambili nila.
Ah, Grow a Garden.
Robux. Mami, gusto ko Robux, marami Robux.
Ano yung Robux? Hindi ko alam yung Robux eh.
Robux, pambili ng skin sa ano, sa Roblox, mami.
O sige, bibigyan kita ng pera pero dapat ilimit mo yung paglalaro ng ganyan. Hindi pwedeng diretsong ganyan, nakababad ka sa cellphone.
Guys, 5, 4,
Masama yan sa ano, bata.
Roblox.
3, 2, 1.
Okay. Roblox.
Kaya!
<laughs> Wow, hindi nagalit si Tita Pa. Ay, si Mami Pat.
Siyempre, lagi ako masama sa video eh.
<laughs> Hindi yung medyo ulo niya, hindi niya ako pinalo.
Lagi kasi ako masama sa video.
<laughs>
Yun talaga akong bait talaga.
Well, talaga?
Oo. Yes.
So, ito na nga mga katrops. Nandito tayo sa pang-last na mami ko. Si Mami Saisa.
Go, Sai-Sai!
Go!
Ano, di ba nakita mo naman kung ano ginawa nila?
Kaya mo yan, Sai. Apo.
Ganon din, no? Meron ka lang 1 minute and 30 seconds. Ito naman yung sayo. Kunwari, ikaw ang mama ko. Tapos, kailangan mo akong utusan, pero ayaw kong sumunod. Anong gagawin mo? Naintindihan mo?
Apa.
Oh, ready ka na?
Apa.
Oh, yung mag-oras, mag-timer kayo ni magbilang.
1, 2, 3, go!
<laughs>
Anak, bumili ka muna doon ng toyo.
Bakit po, mami? Ayoko, mami. Nagpa-play pa po ako dito.
Sa, bumili ka muna!
Mami, ayaw. No, no, no.
Bumili ka muna, di ka susunod na?
Ayaw. Ayaw.
Ayaw mo!
Ayaw po.
Bilis na!
Ayaw po, mami. Nagpa-play pa ako dito. Nagka-climb ako, mami. O, ang galing ko.
Huwag ka nahulog dyan, ha?
Hindi ako mahulog dito, mami. Monkey daddy ko eh.
Bilis na!
Ayaw po, mami.
Jepoy, sumunod ka na sa mama mo.
Oo nga!
Ano?
Oo nga!
Bilis na!
Matigas sa ulo, matigas ang ulo!
Ayaw mo na!
Ayaw.
Pasaway ka, no?
Ikaw, mapapaluin kita! Papaluin kita, ha?
Hala, maliit ka na.
Ro!
Oo, mama, paluin mo na siya.
Ro! Papalo! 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 Papalo!
Ah.
Papalo!
Muna! Ayaw mo na!
Last 30 seconds!
Bili na muna kasi!
Bumili ka na kasi!
Oo nga, bili ka muna para di ka mapalo.
Bili ka muna!
Ayaw!
Ikaw!
Ayaw!
Ikaw!
Ayaw!
Bili ka muna! Ayaw sumunod?
Ayaw!
Ah?
Bumili ka na, Jepoy!
Ba't ka nahulog ka na?
Last 10 seconds!
Ah? Ikaw, oh!
10, 7!
Bili ka na, bilis!
Masalbak kita kay Dante!
Di na sabog ka! Nakapag sa daddy mo!
Wala!
Ikaw?
Ganda si mama mo!
Ah!
Yay!
<laughs> So ayun na nga mga katrops, no, napanood nyo naman yung mga senaryo nila, yung acting nila bilang nanay. Sino ka tingin nyo yung pinakamagaling sa kanila? Si nanay number 1 ba? Si Nanay Shane? Oh, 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 oh! <laughs>
Tulog kayo para naman kaya.
Ba't ikaw di ka pa lumalaki? <laughs> Oh, oh, si nanay number 2. Si Kulot ba? Nanay Kulot?
Wala akong pera, ah!
Oh, eh di wala kang pera. Sige, okay lang. Huwag mo lang pagsigawan kung wala kang pera. Oh, oh, si nanay number 3. Si Nanay Pat ba?
Limitahan ang pagsiselfone, ha?
Ano? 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 Limit? Ano?
Limitahan ang pag-cellphone!
<laughs> Iba yung narinig ko kanina.
Nakakalabo ng mata.
Ah, oh, okay, okay, okay. At ang panghuli, si nanay number 4. Si Nanay <laughs> Saysay. Oh.
Bumili ka ng taya!
Ah, toyo. Sino kayo yung pinakamagaling sa kanila tingin ninyo? Magboto kayo sa comment section. Isa lang ang pwede niyong iboto. I-comment nyo kung sino tingin nyo yung pinakamagaling sa kanila. At kung sino man ang mananalo sa kanila ay makatanggap ng 500 to 1,000 pesos
Yay!
na ipamimigay din nila sa kapwa nila.
Ay!
Kaya, dapat diba tumulong tayo sa kapwa, di ba?
Okay lang yan! Okay lang po yan! Okay lang po yan!
Ganon. Kaya, abangan niyo yun sa part 2. Mag-comment kayo. Yung comment hanggang 10 hours lang ha. 10 hours ang cut-off ng comment.
Ano i-comment nila?
After, comment lang kung Nanay Shane, Nanay Pat, Nanay Kulot, o Nanay Saysay ba. Ngayon, ang pagboboto hanggang 10 hours lang. After ng 10 hours, cut off na. Kaya, mag-comment na kayo ngayon na!
Yay! See you next vlog!
Yay!
Bye-bye!